Yan. Hapunan tayo. Dalawang balot. Sarap. Tapos with suka. Tsaka asin. Tapos isang platong kanin. Yan. Asim. <laughs> So yan. Higop tayo ng suka. May gumulong yung ano ko. Yan. Paalala lang sa mga ano ah, sa mga mataas ang B P. Ano sa to, pagka pagustuhan ko lang yung sarili ko. Kaya ko umubos kahit twenty nito. Kaya lang, mataas sa kolesterol to. Kaya hindi advisable na kumain yung mga like uh, pares ng edad ko, nasa fifty plus. Dapat bawas-bawas tayo sa mga makolesterol. Yan. So, lagyan natin ng asin, suka, matanggalan sa langsa. Mm. Sarap. Mm. Best yung suka dun. So, nakikita ko na yung ulo ng ibon. Yan. Yan na siya. <laughs> Mm. Mm. Yummy. Nahanap ko yung balot sa puti. Wala eh. Mm. Kaya kumubos nito twenty piraso sa isang kainan. Kaya lang, siyempre, sa edad natin, dapat alam natin kontrolin yung sarili natin kung ano yung nakakasama para sa katawan natin.
Sarap. Maliit pa yung ibon niya. Gusto ko yung part na yung malutong na puti. Yan. Gusto ko yung nangab-ngab. Wala akong maisip na ulam eh. Balot. <laughs> Tapos ako nagpintura ng bubong. Nagpahinga ako saglit kasi nahilo ako sa bubong. Ang init. Tapos ang baho ng pintura. Hindi kaya ng asma ko. Mm. One more. <laughs> The best siya pag may suka. Kasi medyo, ang balot kasi medyo malangsa konti. Lagyan ng suka tapos asin sabay higop. Mm. May suka siya, hindi siya malangsa. Ganun ang teknik ng balot. Pag kumain ka ng balot, alam mo na may ibon. Huwag mong titigan para hindi ka maumay. Sarap siya maasim-asim. Yun yung part ng ibon. Pero maliit lang siya. Yan o. <laughs> Mm. Yummy. So yun. Thank you for watching.